Hindi babawasan ng Maynilad Water Services Incorporated ang kanilang alokasyon ng tubig para sa kanilang mga customer sa kabila ng bumababang level ng tubig sa Angat Dam dahil sa matinding init ng panahon. Ayon sa Corporate Communications Head ng Maynilad na si Jennifer Rufo, bunsod ito ng pagpayag ng Angat Technical Working Group na i-maintain ang kanilang natatanggap na 50 cubic meters per second na alokasyon ng tubig.
So dahil ganyan po kataas pa rin yung ating natatanggap na alokasyon, nakikita po natin na maayos pa po, mapapanatili natin yung maayos na serbisyo na normal hanggat maintain pa rin yung demand. Kasi syempre, kahit na mataas pa rin ang ating alokasyon, kung lumalakas po yung demand, baka po maramdaman natin yan.
Paglilinaw ni Rufo, bagamat hindi babawasan ang alokasyon, kung sasabayan naman ito ng mas mataas na demand mula sa mga consumer, makakaapekto ito sa kanilang alokasyon ng tubig. Kaya naman patuloy na hinihikayat ang publiko na maging masinop pa rin sa paggamit ng tubig, lalo ngayong mainit ang panahon. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.